Kapag mga kapistahan o kasiyahan ang usapan, aba, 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 mayaman ang Pilipinas dyan. Hindi tayo papahuli pag enjoy, enjoy, di ba? Siyempre, lahat yan na experience mismo ng Team Rated Korina na lagi niyong kasama. Ang Basaan at makulay na Balsa Festival sa Batangas, ang maingay at masayang Dinagyang Festival sa Iloilo, at ang katakam-takam na festival dyan po sa mahal naming Capiz. Iba talaga ang saya sa bawat probinsya dahil ganito po ang piyesta sa amin. Sige, hataw, halabira at sulitin ang init ng araw dahil ang summertime is fiesta time. Bago pa pumasok ang buwan ng Mayo, iba't ibang festival na ang ipinagdiriwang sa buong Pilipinas. Bawat probinsya, kani-kanya ng paligsahan ng kani-kanilang pista. Sa probinsya ng Batangas, abay, ganiri nga po ang pista sa kanila eh. Ang Matabungkay ay umaapaw pag ganitong panahon dahil ang sentro ng kanilang pagdiriwang hindi sa lupa kundi sa dagat. Ito ang kanilang taunang Balsa Festival na inaabangan ng mga turista. Pagalingan sa pagdedekorasyon ng mga balsa na may malaking ambag sa kanilang kabuhayan.
Ganito po ang piyesta po sa amin. Ngayon po ay ginaganap po namin ang Balsa Festival at ito po ay taon-taon po namin ginaganap para po tayo ay makahatak po ng ating po mga turista, para po lalo po po nating mas maging maganda ang hanap buhay po ng mga tao po dito.
Uh, ito pong Balsa Festival is our thanksgiving to God for the blessings He's giving us sa Matabungkay Beach. And ito na din po ay dagdag promotion para sa Matabungkay Beach. And we thank everyone for coming here today. Sana po enjoy niyo ang aming white sand and the clear beach of Matabungkay.
Pero hindi lang mga balsa ang main attraction sa Matabungkay, ipinapakita din nila ang talento, galing at lakas ng katawan ng mga Batanggenyo. Nariyan ang mga iba't ibang paligsahan na susubok sa liksi at tatag ng stamina ng bawat residente. Ang Balsa Relay, Salbabida Race at Water Bike and Surfing Race. Wala rin tulak kabigin ang mga nagagandahang mga sand castle. Sumasalamin sa kultura at tradisyon ang kanilang Balsa Festival.
Ganito ang piyesta sa amin! Makulay! Wow!
Sobrang ganda pala ng piyesta dito. Ah. First time ko lang dito. Ah. Ganito pala yung piyesta sa kanila.
Maganda. So far, nagustuhan ko lahat. Lalo yung sa balsa.
Sa kalapit lugar din ng Matabungkay, ipinagdiriwang ng Barangay Binubusan ang kanilang Arco Festival. Bawat purok kani-kanya ng entry ng nagagandahang mga native na mga arko. Makukulay at talagang pinagkakagastusan ng siyam na purok. Nagkakahalaga raw ang bawat arko ng humigit kumulang isandaan libong piso kada isa.
Pero hindi iniindayan ng mga residente dahil para sa kanila, minsan lang daw ito sa isang taon.
Ganito po ang piyesta sa amin, ah, Arco Festival. Yan po ang lagi naming pinaglalaanan tuwing piyesta sa amin.
Kung napabilib kayo sa dekorasyon ng mga balsa at arko sa Batangas bilang kapiestahan nila doon, abay ibahin nyo naman ang fiesta sa kanila sa Kabisayaan, lalo na sa lalawigan ng Capiz. Mabubusog lahat ng bisita at turista sa kanilang Kapistahan Festival. Anli ang handang laman dagat dahil kilala ang lugar na ito bilang seafood capital ng Pilipinas. Kita nyo naman pati ang magkapatid na sina Pilar at Kuya Paulo niya ay nagtuturuan pa ng pagkain ng diwal.
Paolo, what kind of fish is that?
Yes. Ina nga pagkaon ang tawag diwal. Kag diri lang sa Capiz pwede ka makakita sang diwal. Tapos mas manamit ang diwal kon may ara ka sang langgaw.
Makulay, maingay at masaya. Ganyan ang taunang selebrasyon ng isa sa pinakainaabangang festival sa Pilipinas, ang tawag Dinagyang Festival. Atraksyon din sa Iloilo ang mga iba't ibang ancestral house ng mga kilalang pamilya sa probinsya. Ang Lizares Mansion na nakatayo na noong nineteen thirty-seven pa.
Maayong aga sa tanan, welcome to the Avanceña Camiña Balay nga Bato.
Malakas ding makablast from the past ang bahay ng pamilya Avanceña at Camiña, nakilala bilang Balay nga Bato na halos two hundred years nang nakatayo. Hindi rin pwedeng mamiss na kainin sa Iloilo ang ipinagmamalaking Pansit Molo. Ang Cap Ising's Pansit Molo ay isa lang sa rekomendado ng mga lokal na turista sa lugar. Hmm, talagang malinamnam at mapapa-round two ka sa sarap, kanamit.
Ito na ang Cap Ising's Pancit Molo.
Subukan mo din ang La Paz Batchoy ng Iloilo. Naku, talagang matatakam ka naman sa mga sahog at talagang sisimutin mo ang sabaw.
Ito na po yung gawa ng Netong's Original Special La Paz Batchoy.
Makikita sa Casa de Emperador ang Iloilo Museum of Contemporary Art o ILOMOCA, ang kauna-unahang museo sa Visayas at Mindanao kung saan naroon ang pinakamalaking art collection sa Visayas.
Ang sarap libutin ang Pilipinas. Ang saya at puno ng makulay na kasaysayan. Samantalahin na ang pakikipiesta hanggat kaya pa. Dahil sa totoo lang, iba ang selebrasyon kapag Pinoy. Dahil ganyan nga po ang pista sa amin. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong, ah, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.